Nangangalakal ka pa, gabi na? Ano oras na oh. Ba, may bata tayo guys mga gabi. Bigyan natin ng pera to.
Wala, wala ko.
Nakakaawa.
Wala.
Yung kapatid mo.
Bye-bye.
Yung kasama mo yung kapatid mo.
Tulog.
Katulog na. Bibili sana kita tsinelas, nakalimutan ko lang eh. Hindi kala ko hindi ka pabalik. Bukas na lang.
Bakit ka?
Punta ka dito bukas. Ha?
Wala bukas dito.
Bukas ng gabi.
Hindi ako. Wala ako.
Gabi, punta ka rito.
Wala hindi.
Bala ka.
Wala ako payagan mama.
Nga- ngayon lang.
Ah. Ah. Ah.
Mga pintura yan, oh. Inano mo pa yan. Umuwi ka na, oh. Bigyan kita pera. Kumain ka na ba?
Hindi pa.
O, almusal mo bukas.
Hindi pa naman. Gago.
Ano ba ginagawa mo?
Gago. Tagal ah. Ah. Ah.
Wala akong pera eh.
Ah. Naman.
Oh, kumain ka na.
Lamag. Ayusin ko lang to.
Ito. Wala akong pera eh.
Hello.
Oh, almusal. Wag na yan. May pintura yan. Masakit sa mata. Ano yan? Ano mo ba yan? Papahira mo yung bahay nyo?
Oh. Pala to sa akin.
Gabi na. Ang ngayon, ay pa matulog. Paano ka lalaki niyan?
Hintay ko. Hintay ko yung ate ko.
Sino, sino ba? Sino hintay mo?
Ate ko.
Saan?
Nagtasan daw.
Ah?
Nagtasan.
Anong trabaho?
Hindi ko alam trabaho niya.
Ilang taon na yun?
Ha?
Ilang taon na?
Nine.
Siyam na taon?
Ngayon nga.
Oo nga, nine, siyam. Bakit nagtatrabaho, hindi nag-aaral?
Ha?
Ayaw mag-aral?
Sino?
Ate mo?
Aral pa yan?
Panggabi?
Kung umaga lang siya, pang-uwi, hapon.
Ah, uh, hapon. Umuwi na, hindi pa.
Ha? Hindi pa.
Oh, uwi ka na.
Puntahan lang ang asawa niya.
Ay, thirty yan ha, almusal mo. Kabigyan, bigyan mo kapatid mo sampu.
Sige. Ate. Ano?
Ha?
Una, ang asawa niya. Meron.
May asawa na siya? Bata pa, may asawa na kapatid mo? O, saan ka pumunta? Saan ka pupunta? Uwi na guys. Binigyan natin ng pagkain. Bata, nakakaawa. May lalaki din. No? Problema yata to. Nag-iisa. Yung cellphone. Yun natin istorbohin yan. Pabayaan natin guys. Yun lang guys. Umalis na yung bata. Nakabigyan na natin ng pera. Pangkain niya. Almusal. Nagugutom lang yan eh. Naghanap ng delay siya ng pera. Mamasura. Sana tuloy-tuloy ang ating pagtulong sa mga gantong bata. Hindi tayo magsasawa guys. Sana bigyan niyo ako ng konting tulong man lang. O pang ano, mga ah, maano, maano man nyo man lang ako ng mapansin nyo man lang ang aking Facebook, ang aking YouTube channel. Mapalo nyo po, ma-subscribe nyo po, ma-like nyo.
Okay na po sa akin yun. Sapat na po yun, ma'am, sir, mga guys. Para hindi, hindi tayo tatamarin sa mga ganitong sitwasyon ng mga batang nagugutom na tumulong. Sana mabigyan, ma, mabigyan nyo sa aking kahilingan. Ah, ah, at pa-share na rin po kung kaya kailangan para makita na lahat ng buong mundo na tumut ang makilala man lang uh, tayo sa buong Pilipinas. O ah, si hey guys, mga sir, ma'am, salamat, thank you po. Sa susunod natin video, makahanap tayo ng mga mahanap tuloy tayo ng mga content natin na makatulong sa mga kabataan na hindi dito po tayo magsasawa at mapapagod. Thank you, sir.